Kung meron nga po kayong bahaw dyan sa inyong bahay, abay gawin nyo na rin po itong ginawa ko.
Ab two
two in one na nga po ito mga kailongga.
Ika
Kanin ka na, may ulam ka pa.
ang
Tawag nga po namin dito ay kalo-kalo. Sa Tagalog naman po ay sinangag. O Englishin na rin natin, fried rice.
ag diba
Diba walang usik ang ating bahaw ngayon?
pero
Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, para mas masarap itong atin pong lulutuin kalo-kalo, bay dahil mahilig po tayo sa gulay, to lalagyan na rin po natin ito. Lagyan po pala natin ito ng isang buong repolyo. Luluto naman ito mga kailongga ay liliit naman ito. Bali, atin nga lang po itong hiwa-hiwain dito mga kailongga. Tingnan nyo na nga lang kung ano po yung ginagawa ko dito sa atin pong video. Eh alam mo naman mga kailongga, ang hirap mag-explain. Meron pa nga po kayong budget, abay pwede rin po itong carrot. Wala din naman, pwede din namang wala.
Watch di
Diba mga kailongga, wala gid sang uyang ang aton bahaw. Eh dahil dito po sa aming bahay, isa na rin po ito sa paborito namin.
eh is kahit
Kahit wala nga po kaming ulam, ito nga po yung aming niluluto.
im
Kahit wala na rin pong gulay, at meron nga lang asin at mantika, ay mabubusog na rin po kami.
O diba kay sarap?
O ayan mga kailongga, bali ito na rin po yung labanos. Baka sabihin nyo na naman na pwede pala yan. Ay, oo naman po mga kailongga. Ang labanos ay masarap din po ito sa mga sinigang.
Ang
Pampaasim sa mga nilaga. Pwede nga rin po itong igisa sa sardinas. Sa po pala nito ay mawawala na rin yung medyo pait niya. Pero masarap na rin nguyain. Yan mga kailongga, pwedeng pwede ito sa kalo-kalo. Pero usapang lasa ay hindi po ito mapait. Siyempre nagpapadagdag din ito ng lasa. Lihati-hatiin nga lang po natin dyan sa maliliit mga kailongga. Balamang ang may alam. Ito nga po, syempre magsaslice na rin po tayo ng gagamitin po nating mga laman. Itong bawang at sibuyas. Itong sibuyas mga kailongga, atin nga lang po itong hahatiin sa maliliit. Dagdag na rin po tayo dyan ng atsal. Mga kailongga, baka sabihin nyo hindi ko po ito hinugasan.
Ab
Abay, hindi ko na rin po ipapakita at baka nga po mauubos yung oras natin.
eh alam mo naman, paghugas pa lang, haba na ng oras na maaksaya natin.
Ilalagay nga po muna natin itong kawali natin sa atin pong super kalan. Naman ho, uminit-init para sa atin pong pagprito ng itlog mamaya.
Siyempre,
Itong atin pong repolyo, abay atin nga po itong hugasan ng mabuti.
Di.
Syempre, ganun na rin po itong labanos. Kayong magtaka mga kailongga, kung maghuhugas ako ay sandali nga lang dito sa video.
Kayong
Hindi naman po pwede sa lahat ng oras, abay atin nga po bibidyohin. Ubos oras na po iyan. At dito nga po mga kailongga, syempre magpriprito nga po muna tayo ng itlog.
at
Eh, dalawang itlog yung gagamitin natin dito mga kailongga.
og
Ay kung meron ka nga pong budget dyan, ay pwede mo naman pong dagdagan. Alam mo naman, kapag marami ay mas mainam. Baga nga po, mas masarap. Bali dito mga kailongga, isit aside nga lang po muna natin ito.
bap
Eh dahil dito ay tayo po ngayon ay magigisa nitong atin pong mga laman. Sabay na rin po natin dito ang atin pong repolyo.
ba
Bali dito mga kailongga, wag na po tayo maglalagay ng tubig. Alam mo naman, magtutubig naman po itong repolyo. Sabay na rin po natin dyan yung labanos.
Halo
Haluin nga lang po natin ito mga kailongga.
Idadagdag na rin po natin dito ang mga pampalasa. Nga pala mga kailongga, naglagay po ako dyan ng kaunting oyster sauce. Nga po ang ating bahaw na meron pong dukot. Ayos nga lang po ito mga kailongga. Mas masarap po sa kalo-kalo kapag yung kanin ay bahaw. Mas maganda at mainam yung texture ng kalo-kalo natin kapag bahaw. Pag bagong sinaing mo naman medyo mabasa-basa. O ayan mga kailongga, kinumus-kumos ko nga dyan. Abay huwag kayong mag-alala mga kailongga, naghugas ako ng kamay kahapon. <laughs>
O ito mga kailongga, ilagay na rin po natin itong ating bahaw na dinonot-donot. Siyempre, paghalo-haloin na lang natin. At ito na nga po yung itlog na sinisit aside natin kanina. Ilalagay na rin po natin itong atin pong atsal. Halo-haloin na nga lang po natin dito ito mga kailongga. Kay sarap ng pagkain. Kanin ka na, may ulam ka pa. Diba, walang uyang ang ating bahaw. Yan mga kailongga, dahil nakaabot ka sa bidyong ito, at kung gusto mo pa ng ganitong mga klaseng content, mga tipid ulam, nga nga po idea na mga gulay o hilamon na hindi mo pa nakakain, ay pakipalo naman po dyan. O ito na mga kailongga, luto na nga po ang ating niluto ngayon. Mapaparami ang kain. Dahil alam mo naman, isa ito sa paborito namin. Siyempre, kasama ko nga po dito yung anak ko. Tara mga kailongga, kain na po tayo. Siyempre, habang po pala tayo ay kumakain, happy one hundred seventy-three K followers na po pala tayo mga kailongga. Siyempre, maraming maraming salamat din po sa mainit-init ninyong suporta. Dahil kung wala po kayo, eh syempre wala din po tayo ngayon dito. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.